So yun, isang ano, magandang umaga sa atin mga kabrader. At magda-dive ulit kami Dabo mga kabrader. Ayan ako, kasama ko si Dabo. Ano lang kami, mag-aayos lang kami ng aming mga kagamitan at magda-dive na kami. Kahapon kabrader ay maganda-ganda yung huli natin kabrader. At nakahuli tayo ng isang malaking Maori snapper. At diyan tayo mamana. Diyan lang tayo mamana mga kabrader sa may kantuhan ng Baura. Siguro mga 15 meters lang yung lalim dyan. Mababaw lang yan dyan mga kabrader. At mag-start na tayo kabrader. At ayun, muli kabrader, ano, maraming salamat sa suporta nyo sa aming channel. At patuloy lang po kayo mag-share at mag-subscribe ng aming mga video. Ayun mga kabrader, at paalam na muna. Bye bye.
So yun kabrader, isang mapagpalang umaga sa atin mga kabrader. At ito ay yung unang isda natin kabrader, oh. Pakul. Yung ano, trigger fish. Ayan. Medyo malabo talaga dito mga kabrader sa malalim, kaya hindi na kami nagtagal dito mga kabrader. Ngayon mga kabrader, ang huli natin ngayon mga kabrader, yung unang huli natin sa araw na ito, isang payagot. Ayan, o kaya yung papakul. Mga kabrader, kasama ko pa rin dyan si Dabo mga kabrader. Oh. At bali pagkatapos ito kabrader, dito na tayo sa tumabi tayo kabrader at nanguha na lang tayo ng ano, ng pasyak. Kasi ay malabo talaga doon kabrader, walang ganong makitang isda. Kaya tinaga natin itong pasyak na to kabrader. Ayan oh. Shout out sa mahilig kumain ng ganitong seashell mga kabrader, mga sihi. Ayan, tiyaga-tiyagain natin yan mga kabrader. Ayan, ang dami nila oh. Nagkalat sila sa ilalim. Tapos may ano yan kabrader, may nangyayari yan dyan na hindi natin nakuna ng video mga kabrader. Biglang may nagpakita. Hindi natin inaasahan na may magpapakita sa atin mga kabrader. Ayan, ilibot-libot natin ang paligid mga kabrader para makakuha tayo ng pasyak.
Tiyagain natin ito mga kabrader. At sayang.
At ito mga kabrader, yung hindi inaasahang pangyayari kabrader, o yung nangunguha tayo ng pasyak sa ilalim mga kabrader ay biglang lumapit tong ano, tong talakitok na to.
Bumabasak tayo kabrader ay dinaanan tayo itong malaki ito.
Kaya hindi ko na nakuna ng video mga kabrader to ay gawa ng biglaan lang. Biglang lumapit siya ay saktong malapit lang rin ako sa pana ko. Kinuha ko na yung pana ko at pinana ko na siya mga kabrader. Kaya huli na natin nakuna ng video. Ayan, ang laki niyan kabrader.
Ang lapad niya pero ano siya, payat. Siguro ay ano yan, na COVID. Kaya namayat. Pero joke lang mga kabrother, payat talaga yung ganyan talakitok brother oh. Kung tawagin sa amin yan dito ay salaminin. Medyo first, yan ang ano, medyo nang yan yata yung first class na talakitok mga kabrother. Comment lang kayo kung yan ba yung first class na talakitok. Yung salaminin na yan. Ayan oh, ang kintab niyan mga kabrother. Grabing lapad kaso ay manipis. Kaya medyo magaan siya. Pero kung sa yung mga ano to, yung mga bluefin trevally to kabrother, mga 5 kilo to ay. Pero laki na to.
Bigla nagsugod.
Kaso ay payat nga. Ayan oh.
Ha?
Bali, sinaksak ko na lang ng dulo ng shop natin ka-brother para hindi na maghirap yung talakitok. Para masecure na talaga natin bago natin ilagay dun sa tuhugan mga ka-brother.
Ayos na ka, brother.
Yan, nadali na natin siya ka-brother. At balik to ano tayo, balik sa trabahong pangunguha ng pasyak mga ka-brother. Bali nga pala ka-brother, pag itong video na to ka-brother ay yung kasunod nito ay ano, yung huli ko nung sumunod na araw, gawa ng 3 piraso lang naman, eh 2 piraso lang pala mga kabrother, sinama ko na dito sa video na to, parang bonus ano na lang, bonus shot na lang. Ayan, at kuha-kuha lang tayo ng pasyak mga kabrother. Bali shoutout kabrother sa lahat ng espero ng buong Pilipinas dyan mga kabrother, at maraming salamat sa suporta nyo sa aking channel at patuloy po sana kayo mag-subscribe at mag-share ng aking mga video. Ayan o, ang dami ng pasyak mga kabrother.
Ito.
Bali ano lang to kabrother, tabihan lang to, sa tabi lang to. Siguro mga ano lang to, mga siya ano, 8 meters lang siguro yan mga kabrother ang lalim. Ayan o, yung mga pasyak. At ang ganda talaga ng GT na yan mga kabrother, ang lapad talaga. Kaso ay manipis. Ayos mga kabrother. At ito yung bonus shot natin mga kabrother. Ito yung medyo may kalaliman mga kabrother. Nasa ano siguro to, 20 meters or mahigit. Ayan. Dive tayo dyan kabrother. Kaso wala tayong makita dyan kabrother na isda at medyo malabo nga, pero iba ang nagpakita sa atin dyan mga kabrother.
Nung naghanap tayo ng isda dyan ka-brother, may napansin akong gumalaw dun sa parting kaliwa ko ka-brother at nagulat ako nung nakita ko. Napakalaki niyan ka-brother. Ayan mga ka-brother, yung nag-itim-itim na yan ka-brother, isa yung ano, Napoleon fish. Ang laki niyan. Siguro nasa ano yan, nasa 30 kilos siguro yan. Kaso bawal naman yan ka-brother, kaya hinayaan na lang natin dyan. Mabuhay siya ng malaya. At balik tayo sa taas mga ka-brother. At dive ulit tayo ka-brother. Dito tayo sa pinagkitaan natin ng Napoleon fish doon sa may medyo baba. Gawa ng may nakikita tayong mga surgeon fish na malalaki. O, kung tawagin dito sa amin ay tari ang laot mga ka-brother. At yan ka-brother, oh, medyo malalim-lalim na to ka-brother. Nasa 25 meters na siguro to. Nung pagdapa natin dyan sa may bato na yan ka-brother, oh, lumapit agad yung surgeon fish mga ka-brother. Siyempre siya talaga yung target natin kaya hindi na natin pinatagal at binira na natin. Balik ka-brother ito, maliliit pa tong lumalapit na to ka-brother. May mga malalaki yan at ayaw lumapit. Siya lang talaga yung naluko natin mga ka-brother. Yan. Hindi natin naloko yung iba mga ka-brother. Hilap. At siya lang talaga yung mabait. Kaya yan ang kanyang sinapit. Ayan. Ayos yan ka-brother. Masarap yan pang ano, pang pirito o kaya inihaw. Dahil matataba yung mga surgeon fish na yan mga ka-brother. Lapad na yan ka-brother. Nasa isang kiluhin siguro yan. Ang tagal ko makalutang ka-brother, gawa ng malalim talaga. Yun, nakalutang na rin tayo ka-brother.
Lalim.
Yan, ayos ka-brother.
Orpubay. Ayos. Lapad.
At ito ka-brother, oh, isa tong ano, snapper or yung burara kung tawagin sa amin dito ka-brother. Ewan ko anong tawag sa inyo sa isda na to, pero sa amin ay burara ang tawag nito. Yan, nadali natin ka-brother. Ikot-ikot lang siya. Ano to ka-brother, malaki na rin to, good size na rin na snapper to, kaya binira na natin. Baka birhin pa ng iba ka-brother. Bali si Dabo dyan ka-brother ay umuwi na ka-brother at nauna na siyang umuwi. Gawa ng malabo talaga ang dagat. Tinaga-tiyaga ko lang ka-brother. Ayan. Bali pagtapos ito ka-brother ay ano, ito na yung huling isda na ano, sabi ko sa inyo at ipapasok na natin yung Pag-uwi namin mga kabrader, yung may huli kami na ano, GT na malapad. Yan mga kabrader, bonus shot lang yan mga kabrader, at ito talaga yung huli namin nung araw na yun mga kabrader. Ito.
Yun. Nakatabi na kami. Ano to, Jacob? Anong isda to?
Pakol.
Pakita mo doon kay Uncle Onyot. <laughs> Sabi mo, shout out kay Uncle Onyot kamo.
Picture yan?
Oo, picture yan, video yan. <laughs> Dito lang.
Dito, dito ka lang. Shout out ka mo kay Uncle Pugot.
Sabi mo, Uncle Onyot, shout out Pugot.
Hindi ko yan alam.
Uncle Pugot sabi mo.
<laughs> Yun mga kabrader, tumabi na kami oh. Ito lang huli namin ni Dabo. Oh. Isang salamin nito talakitok. Tsaka mga kanuping. Tsaka may huli kami pasyak oh. Kinakain to koy no. No.
Oo.
Ayan, pasyak lang huli namin mga kabrader. Ayan oh.
Ay!
Ayan.
Sana ako ay!
Ayan, panoorin nyo na lang kabrader kung paano nahuli to. Hindi to na ano. Hindi ko na videoan to oh. Naga ano. Sige na muna, bye bye.